Papasok ng maaga pa at uuwi ng madilim na. Yes, totoo po yan mga katrabaho. Yan po ang sitwasyon naming mga empleyado. But sino po nga ba ako? Ako nga po pala si Jaylem Vlog and I am working for security guard. Batang bata pa pero nagtatrabaho na. Pero bago ang lahat, please follow, like, and share and comment down below kung may mga suggestion kayo. And this is a new channel nga pala mga guys. This is a new page dahil nga po ay nag na-delete yung mga page natin nung una, yung mga ginawa nating page. Kaya a new channel, a new page, a new journey para sa atin. And hindi ko po susukuan yung mga pangarap, yung mga gusto kong mangyari sa buhay ko. Kaya tara at sala, samahan niyo ako sa istorya ng aking buhay. Yes, batang-bata pa tayo mga guys, pero kinailangan na nating magtrabaho. Although wala tayong jowa, wala tayong sinusuportahan na girlfriend sa buhay. Pero bakit nga ba nagtatrabaho na tayo? Siyempre, wala na tayong ama na bumubuhay sa aming pamilya. At kinailangan ko nang magtrabaho para makatulong at para masuportahan ko ang pamilya ko sa probinsya sa kanilang mga pangangailangan. Hanggang dito lang muna mga katrabaho. See you to the next video natin sa, sa continue ng ating istorya sa buhay.